Ako po si Raymond Sandoval at ito po yung asawa ko.
Siya May Sandoval.
So ito po yung check-in namin ngayon for one week. Kumita ako ng two seven for extra income.
At ako naman po, one thousand four hundred dirhams.
So ito po ay papadala namin sa anak namin na nasa Pilipinas. So salamat sa UNO. Buti na lang may extra income kami aside sa kinikita namin sa sahod sa trabaho namin. So salamat UNO. Buti na lang may UNO.
Buti na lang may uno.
Hi, ako po si Raymond Nating Galing. Nag-work ako as nursing supervisor. Ito ang kinita ko sa UNO for one week. And part-time ko itong ginagawa pero full-time ang kitaan.
Kinita ko po to sa UNO uh, for one week. Actually, birthday po ng nanay ko ngayon. So, papadala ko sa kanya to.
Ito po yung part-time ko sa UNO at salamat sa UNO dahil nakakaipon na ako.
One week po ang kinita ko, seven thousand eight hundred forty-three. Solve na solve every month ang binabayaran kong tuition fee ng mga anak ko dito sa U A E. Kaya buti na lang may UNO.
Uh, may cheque ako ngayon, eleven thousand six hundred eleven. Hindi ko na ngayon iisipin yung pang-enroll ng mga anak ko. Malayo pa yung school year pero naka-ready na yung pang-enroll sa kanila. Thank you, UNO.
Ako po si Marilyn Policarpio. Uh, ito po yung kinita ko in one week time. So ito papadala ko to para sa hospital bill ng anak ko dahil manganganak siya sa next month. Buti na lang may UNO. Marami pong salamat sa UNO.
In the span of six months, nagkaroon na po ako ng almost seven hundred thousand pesos. Kaya ito po, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Ito na. Ito na ang ating pangarap. Natutupad na po. Salamat po sa UNO.
Noong una, pinart-time ko siya habang natrabaho ko. Pagkatapos, nag-full-time ako. Ngayon, ito good news guys. fifteen days ago, nasa Pilipinas ako, pero ito malupit. Pagbalik ko din sa U A E, guys, merong isang four thousand five hundred forty at meron pang isang fourteen thousand eight hundred twenty. Guys, saan ka nakakita? Negosyo na kahit wala ka, talagang kikita ka. Buti na lang may UNO. Salamat, salamat sa UNO.
Seven years na ako dito sa Abu Dhabi, U A E. Noong una, walang extra income. Pero buti na lang, may own office dito. Ngayon, may extra income na ako sa UNO. Salamat sa UNO.
Dati akong nagtatrabaho. Ngayon, ginagawa ko siya part-time, naging full-time na ako. Kumikita ako two thousand plus per week. So, buti na lang nandito ang UNO sa buhay ko. Ngayon, nag-a-arrange ako ng visa ng anak ko. Ito yung gagamitin ko para pang, pang visa ng anak ko papunta ng Abu Dhabi.
ninety thousand pesos po sa Pilipinas. Grabe po! At nakitaan po to. Another check ko na po rin na nasa almost five hundred thousand pesos na po ang kinita ko sa UNO. Grabe yung uh, binigay ng UNO po para sa akin.
For six months na wala po akong trabaho, wala po akong sahod, pero buti na lang may UNO kasi meron akong pambayad ng renta ng bahay, meron akong pang-allowance, meron akong pang-transportation, may pampadala pa ako sa Pilipinas. Buti na lang may UNO!
Isa po akong cleaner. Ngayon, nabago ko po ang buhay ko di, dahil dito sa UNO. Ito, kinikita ko po ito ng two weeks, two thousand nine hundred forty-six. So ito, para sa nanay ko. Wala pa akong sahod. Ito na po, nakuha ko sa UNO. Buti na lang may UNO. Salamat po.
So guys, ako po si Wilson. Uh, ito po yung kinita ko ngayon. two thousand dirhams within three days. Guys, grabe. Ang kinita ko na po, total income sa UNO, almost one year, one million pesos na po. Okay? Tapos, ang malupit, nakabili na po ako ng isang hammer dahil sa UNO.